Hello po, good day po sa inyong lahat at uh, sana'y nasa mabuti kayong kalagayan at uh, patnubayan po ng ating Poong Maykapal ang bawat isa sa atin. Sa pagtatapos ng Miss Barili twenty twenty-four pageant, nakuha ni Jennifer mula sa Barangay Pangpang ang pangunahing titulo bilang Miss Barili twenty twenty-four. At sa kanyang natatanging kagandahan, talino at husay sa pagdadala ng, sang- ng sarili, si Jennifer ay nag-iwan ng malaking impresyon sa mga hurado at manonood. Ang kanyang kakayahan na magbigay ng makabuluhang sagot sa Q and A portion ay naging isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit siya ang napiling manalo. First runner-up, si Trisha mula Barangay Mantayupan. Si Trisha ay nagmula sa Barangay Mantayupan ay nagpakita rin ng kahangahangang performance. Ang kanyang elegance at confidence sa stage ay malinaw na nakita ng lahat at siya ang naging malapit na kalaban ni Jennifer. At ang kanyang mga sagot sa Q and A ay puno ng wisdom at insight. Second runner-up naman si Charry mula Barangay NASIPIT. Si Charry mula sa Barangay NASIPIT ay nakakuha ng second runner-up. Siya ay nagpakita ng magaling na, uh, presentasyon sa iba't ibang segments ng kompetisyon at ang kanyang natural na kagandahan at matalino na pag-iisip ay nagbigay ng inspirasyon sa marami. At ang third runner-up ay si Alyssa mula Barangay Santa Ana. Si Alyssa mula Barangay Santa Ana ay naging third runner-up at ang kanyang charming personality at grace ay nagpaangat sa kanya sa mga nakaraang bahagi ng kompetisyon. Siya ay nagpakita ng mahusay na pagganap sa evening gown segment at nagbigay ng insightful na sagot sa Q and A. At ang fourth runner-up ay si Cendy mula Barangay DAKOT. Si Cendy ay mula Barangay DAKOT ay nakakuha ng fourth runner-up. At ang kanyang determinasyon at dedikasyon sa kompetisyon ay nagbunga ng magandang resulta at ang kanyang poise at elegance ay hinangaan ng mga manonood at hurado.
At ang Miss Barili twenty twenty-four pageant ay naging matagumpay at puno ng magagandang alaala para sa lahat ng kalahok at manonood. Ang mga nanalo at nagpakita ng tunay na kagandahan, talino at puso na siyang magdadala ng karangalan sa kanilang mga barangay. At isa sa mga host ng Patimpalak ay si Miss Pauline Amelinckx. At, uh, at ang kanyang pagbati mula sa pageant, uh, when you are the silver lining, uh, this was the first look for hosting Miss Barili twenty twenty-four, and what an amazing and successful show. Thanks for having me again, WencyMalinao. Always a pleasure working with you on your shows. Daghang salamat, Barili. See you again soon.
Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Hinihiling ko ang inyong tulong sa pag-like, pagkomento at pagbahagi ng aking munting channel. Pagpalain kayo ng Maykapal sa inyong kabutihan at pagmamalasakit. Bye-bye!